Ang uh, reklamo ko po laban kay uh, Larry Gadon ay nag-ugat doon po sa kanyang panayam noong SONA kamakalawa, kung saan tatlong beses niya pong inulit ayon sa video na aking napanood na ang Korte Suprema di umano ay tuta ng mga Duterte.
Kahapon po mga kapartners ay uh, ilang grupo po ang nagmarcha, nagrally po dyan po sa Maynila para po ipanawagan o ipahayag po ang kanilang suporta sa naging desisyon po ng Supreme Court sa impeachment uh, complaint laban po kay Vice President Sara Duterte. Kung inyo pong maalala, idineklara po ng Supreme Court na unconstitutional po yung impeachment complaint laban kay V P Sara. At syempre, pinangunahan po ng uh, tatlong abogado yung uh, pagsasampa naman ng uh, indirect contempt doon sa mga kumukontra at nagsasabi ng mga hindi maganda sa Korte Suprema. At ngayong umaga, isa po sa mga petitioner ang makakasama, makakausap natin, nasa linya po ng ating uh, komunikasyon, si Attorney Ferdinand Topacio, Chairman po ng National Citizen Crime Watch. Attorney, magandang umaga po. Welcome po ulit dito sa Pulso ng Bayan ng S M N I. Maraming salamat po sa inyong oras.
Magandang umaga po. Maraming salamat din po sa pagkakataon at mabuhay po kayo at lahat ng ugat sa inyong katawan.
Alright, sir. Daghang salamat po. Attorney, uh, simulan po natin yung naging dahilan muna para lang din maintindihan ng ating mga kababayan na ngayong umaga, yung kung bakit po ay uh, nagsampa po kayo ng uh, petition to, uh, for uh, to in, uh, indirect contempt dito nga po kay uh, Attorney Larry Gadon. At uh, hiwalay, iba pa yung ano, di ba? Uh, iba pa yung uh, kina Akbayan Representative Percy uh, Cendaña at Richard Heydarian na kung saan sila naman po ay uh, sinampahan po ng uh, same na indirect contempt ni Attorney Mark Tolentino at uh, Attorney Rolex uh, Suplico.
Opo, ang uh, reklamo ko po laban kay uh, Larry Gadon ay nag-ugat doon po sa kanyang panayam noong SONA kamakalawa, kung saan tatlong beses niya pong inulit ayon sa video na aking napanood na ang Korte Suprema di umano ay tuta ng mga Duterte at na-single out pa niya ang ating punong mahistrado, si kagalang-galang na Alexander Gesmundo, na sinabing tuta din ni Duterte. At para sa akin po, itong mga pahayag na ito ay nakakasira sa reputasyon ng kataas-taasang hukuman at ito po ay tungkulin ko na protektahan bilang abogado, sapagkat lahat po kami mga abogado as members of the bar ay mga officers of the court at katungkulan po naming ipagtanggol ang hukuman. Kahit na anong hukuman, kahit hindi Supreme Court, kahit Court of Appeals, kahit Regional Trial Court.
Opo, opo. Attorney, para din po maintindihan ng lahat ng ating mga kababayan na hindi po mga abogado, ano po itong indirect contempt at uh, ano pong mangyayari kapag ang isang individual o isang opisyal po ay uh, sasampahan po nitong uh, uh, kasong ito?
Aayon po sa rules of court natin, any conduct, kahit na anong uh, mga pagkilos o mga pananalita na ito po ay nakakasira sa kasarinlan ng ating mga hukuman or judicial independence or nasisira ang reputasyon ng hukuman, ay ito po ay itinuturing na indirect contempt. Ito po ay as contradistinguished from direct contempt na pambabastos naman po sa korte sa mismong loob ng korte or so near the court. Halimbawa, nanggulo kayo sa labas ng hukuman, doon sa labas ng pintuan, habang nagkakaroon ng session na nabulabog yung uh, session ng korte, yun po ay direct contempt or uh, binastos niyo yung huwes habang uh, nag, naghihiring, yun po ay direct contempt. Ito pong indirect contempt, wala pong session ng korte, ito ay uh, ginawa ninyo sa labas ng korte, ngunit nonetheless, ito ay nakakasira pa rin sa hukuman, sa reputasyon ng hukuman. Kayo ay nambabastos sa hukuman na para sa akin po ay yun ang ginawa ni Ginoong Larry Gadon.
Kahit sino po, attorney, ay uh, po pwedeng uh, maka, o sasampahan itong uh, indirect contempt o direct contempt. Wala pong uh, pinipili. Basta kung sila ay napatunayan na naninira laban po sa Supreme Court o mga ju- uh, justices ng uh, Supreme Court, eh talagang haharap po sila nito. Wala pong pinipili.
Opo, hindi po kailangan na ikaw ay miyembro ng bar or abogado para ikaw ay managot. Kung ikaw ay isang abogado, may isa ka pang pananagutan bukod sa contempt of court na maaaring ikaw ay madisiplina ng Korte Suprema. Maaaring ikaw ay kagalitan, yung tinatawag nilang reprimand or censure, maaaring ikaw ay masuspinde sa practice of law or ikaw ay matanggal bilang abogado. Ngayon, si Ginoong Gadon po ay dalawang beses nang natanggal sa pagiging abogado, double disbarment. Siya lamang po ang kaisa-isang tao dito sa Pilipinas na double disbarment. So, hindi na po siya pwedeng patawan ng kaparusahan bilang abogado sapagkat hindi na po siya abogado. Without possibility of reinstatement, yun ang sinabi ng korte. Ngunit bilang isang individual, bilang isang pribadong mamamayan, kahit hindi siya miyembro ng Philippine Bar, maaari pa rin siyang parusahan. Ibig sabihin po, kahit sino, kahit congressman, kahit senador, actually, ay pwede pong masubject sa contempt of court.
Opo. Ah, hindi ho ba, ah, ayun, ano pong klaseng parusa po ito, ah, attorney? Maaari ho ba siyang makulong o magbayad? Ano bang klase po?
Uh, pwede po siyang pagbayarin ng multa o pagkakulong ng anim na buwan. Yan po ay uh, depende sa discretion ng hukuman at sa uh, pagig, sa, dun sa gravity o yung tindi ng uh, paglalapastangan uh, sa ating hukuman.
Opo, po. At ah, para po sa inyo, ah, yung video na hawak po ninyo ay isang ah, matinding ah, ebidensya laban po dito kay ah, Attorney Larry Gadon na talagang ah, matindi yung pag-accuse niya o paninira niya laban sa Supreme Court.
Opo, ah, hindi lamang po yung kanyang pananalita, yung body language po na nakikita nyo na parang siya ay galit na galit at uh, nanlilisik ang kanyang mga mata. At uh, parang uh, siya ay nanginginig pa uh, sa pakiwari ko nung sinasabi niyang ang Korte Suprema ay tuta ng uh, mga Duterte. Alam niyo po, uh, uh, mga sir, wala po naman problema kung ikaw ay hindi sang-ayon sa desisyon ng Korte Suprema. Ako po paminsan-minsan ay akin ding hindi sinasang-ayunan ng Korte Suprema. Ngunit kahit ikaw ay abogado man o isang hindi abogado, dapat po ang inyong paghahayag ng, hin- ng inyong hindi pagsang-ayon ay gagamit po kayo ng mga pananalitang magalang at hindi naman uh, insulto sapagkat we are talking about the highest court of the land. Lahat po ng ating mga may kapangyarihan, uh, lalong-lalo na ang hukuman, ay dapat pong igalang.